Ayun na mga idol, dumating na yung light light. Ayun, ayun, lumulutang na. Ayun na, lumulutang. Ayun.
Ayun, lumulutang.
Meron pa sa ilalim mga idol. Ayun na, ano lang oh. Tanggal na.
Natanggal na.
Woo!
Kabitaw na.
Pang-ulam. Pang-ulam. Uy. Sayang, nakabitaw yung isa ay mga idol.
Ito pa oh.
Yun! Meron mga idol.
Oh.
Mga idol.
Oh, dagdag.
Ayan. Pangalawa mga idol. Sana, natanggal na yung kawil. Yung stainless niya, na ano na. Putol. Good morning mga idol. Papalaot na naman ulit kami. Yan.
Ay, mabalik laot na naman. Ngayon lang tayo mabalik laot. Dulot ng hangin amihan. Malakas kasi rito, kaya ngayon lang kami nakabalik laot. At sana marami tayo.
Sana makarami. Dalawa lang din kami ni Idol Dingdong magsama. Yan mga idol, nakarating na kami sa spot dito sa laot. Yan. Simulan na namin ng pagpapain. Nakababad na yung pain sa dagat mga idol. Ayan. Sana makarami.
Sana nga makarami.
Idol Dingdong, sana makarami.
Sana nga. Magkatotoo.
Ayan. Magpapain na.
Time check mga idol, 5:49.
May pa narwe.
Arya!
Pain, pain.
Ayan, yung light light. Pangunang bandera. Sana may huli.
Ah, meron agad.
Ayan. Pangunang bandera mga idol. Pangunang lihira. Lipat na naman kami para sa pangalawa. Pain para sa pangalawang lihira mga idol.
Mga kawil na to.
Arya dong. Gilaw na. Ayan na. Pangalawang bandera. Ilalaglag na ang pangalawang bandera. Ayan. Kainin nyo yan.
Ano yan?
Kahit maliliit, basta marami. Kahit konti, basta malalaki. Okay.
Ayan tayo sa pangatlo.
Yan. Pangatlong lihira mga idol. Yan sana malalaking kawil. Maglagay na ng light light. Sana tuloy-tuloy na tong kalmada. Ngayon pa lang nagkalma mga idol kasi yung nakaraang mga araw napakalakas yung amihan. Kaya hindi kami nakapaglaot. Ngayon lang kami nakabalik laot mga idol. Sana tuloy-tuloy na to magkalma. Yan mga idol, nasa taas pa lang yung mga kawil, kinakain na. May mga kumakain. Sana makarami tayo dyan. Tapos namin mag-arya sa mga kawil na yan na natitira. Yan ang babalikan. Abang-abang na lang mamaya mga idol. Yan na mga idol. Maglalagay na ng light light catch. Tumayo na yung bandera sa malapit. Tapos nito babalikan yan. Si kinakain na. May mga kumakain na dyan mga idol. Yan panghuling area na yan mga idol. Sana makarami. Oras natin alas 7.
Yan der.
Makarami kayo. Ayan na mga idol. Binalikan na namin yung buya na sinasabi ko kanina na may kumakain. Ano, meron? Meron talaga? Meron, meron.
Meron.
Okay. Time check mga idol, alas 8:36. Kaya pala init na. Init na Idol Dingdong.
Init ng araw.
Palit tayo, ikaw na naman dito.
Wala ko dito.
May bubong na idol. Nilagyan ko ng bubong kasi ang init kasi. Napakainit. Hello po, shout out sa inyong lahat dyan. Sana safe kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFWs. Yung kapatid ko dyan sa ibang bansa. Sana always pray. Saka ingat palagi. Sana may sampay. Iihawin natin. Yung pangdalawahan lang, mga tag isang kilo. Okay na yon. Pwede na yon. Ilan, ilan?
Lampas dalawa.
Lampas dalawa. Mga dalawa at kalahati. <laughs> Lampas na yung dalawa eh. May kalahati na. Sana makuha natin yan. Lapit na, layo pa.
Layo pa.
Layo pa daw mga idol.
Ayun, lako.
Ayun, lumulutang na mga idol. Ayun na, lumulutang.
Naman, ayun, lumulubo.
Ayun.
Wala, lumulutang.
Okay. Ilang piraso, meron pa sa ilalim?
Meron pa. Meron pa sa ilalim.
Meron pa sa ilalim mga idol. Ayusin mo na. Ano lang oh.
Lah, nakatanggal na.
Tanggal na. Oh, yun.
Tanggal na yung kawil, oh.
Tanggal na sa kawil mga idol.
Oh.
Woo!
Kabitaw na.
Laki. Na, nakatanggal na mga idol.
Ito, isda pa rin to. Oh.
Oh, meron pa rin oh. Tumayo yung kawil.
Tanggal na.
Yun, kinain. Yun, kinain sana. Sayang.
Laban pa, oh. Yun, oh.
Lumalaban pa mga idol. Ayos! Sige. Ilaban mo lang. Ayan o, lumalaban. Ay. Ay. Ito yung sinasabi ko, no, pang-ulam. Uy. Ito yung sinasabi ko, no, pang-ulam. Uy. Nakabitaw. Ah, sayang, nakabitaw yung isa ay mga idol.
Kabitaw yung isa.
Nakawala.
Ano sana? Yung ano?
Sibot ba?
Yung pangsalok natin. Ano yan?
Report. Report. Eh.
Ha? Ano? Ayan, dami mga idol. Ayan, dami mga idol.
You know? You know?
Di. Doon pa sa ilalim. Yan.
Ito pa oh. Ito pa oh.
Meron pa?
Baby, buti kamera kay. Wala pa yung isa.
Meron pa? Meron pa lumalaban? Pa, idol.
Hindi na lang.
Ito yung sinasabi ko na tag-iisang kilo.
Yan, masarap yan sa inihaw.
Ito. Iihawin yan. Tumayo yung kawil. Daming kawil na tumatayo mga idol. Marami sana to. Kung hindi pa masyadong maliit yung mga kawil, marami sana. Sayang, hindi na puruhan. Ilan ba ito na isampa? 1, 2, 3, 4, 5. 5 piraso lang. Isa yung malaki. Binalik area na ni Idol Dingdong. Yan.
Ulit tayo. Madagdag.
Sana makahuli ulit. Andar. Andar tayo. Sana meron ulit.
Kabingas ka muna dyan.
No, meron. Magano tayo mga idol. Magpaapoy. Ito yung gagamitin. Yung mga to. Balat ng nyog. Sana makadagdag.
Yan mga idol, iihawin natin. Yan, mas malapad pa sa palad ko eh. Yan o.
Wala.
Habang nag-aarya si Idol Dingdong, nag-iihaw din ako mga idol. Woo! Idol Dingdong, ang init.
Init talaga.
Time check mga idol, 9:35 na. Sana hanggang hapon to magkalma. Isa lang yung iihawin namin mga idol kasi dalawa lang kami. Solve na solve na pang ulam mga idol.
Yan.
Mayroong parte pa na parang hindi pa luto. Kabila.
Saan tayo mo? Kan? Kan kanon? Ito.
Luto na.
Ayos.
Ay, pumutok pa. Muntik pa ako nasabugan.
Wow. Oh, sarap nito.
Yan na mga idol. Yung inihaw na tabas. Ayan. Kain mga idol. Kain.
Kain.
Idol Dingdong, kain.
Kain.
Ayan. Inuna pa talaga yung ano niya. Parang liver. Atay. Ano yan?
Kanyang ano, kanyang muscles. Ito.
Muscles na masarap. Yun. Kain, kain mga idol. Ano, meron?
Oh, yun.
Ayun! Isang piraso. Meron pa sa ilalim? Isang piraso lang mga idol. Isang piraso yung nadagdag. Ayan, Idol Dingdong, meron?
Wala.
Ito kaya, ilan kaya to? O meron ba kayang may sampa? Sana nga meron para makadagdag. Yun! Meron daw mga idol.
Oh, dagdag.
Ayan. Pero ba, wala na. Ayan o. Lapit na rin masilo. Oh, zero.
Hmm?
Oh, zero. Pangalawa mga idol. Wala na, natanggal na yung kawil. Yung stainless niya, na ano na. Putol.
Pliers sa kuwan? Yung plastic. Ay, ba? Otro na. Okay, pabe, kaya akong itaad.
Buti na lang, naisampa pa yung isang piraso. Medyo may kalakihan. Sa wakas, nakadalawa na. Dalawang malalaki. Ano, Idol Dingdong, meron?
Meron, maliliit lang.
Hindi masyadong mabigat. Sana kahit papano makadagdag. Umihip na yung amihan mga idol. Time check, 11:19. Sana makadagdag. Kainin nyo na yung mga pain namin. Para makarami. Sana punuin nyo yung isang kwarintahan.
Yung mga idol, may nararamdaman daw si Idol Dingdong sa ilalim. Parang kakaiba yung galaw mga idol. Oh, lakas, lakas. Uy! <laughs> Ah, laki!
Laki pa eh.
Ano to? Bibi! Yung bibi niya mga idol. Yung bibi. Hey! Pwede na to mga idol, pamprito. Ayan oh, kahit maliit.
Kainin lang din yan ng isda. Hindi pinapakawalan. Yan naabot sa ilalim.
One, sorry. Umpisa na kami nagligpit mga idol. Nagputi-puti na doon sa laot. Ay, oh. Ayun. Meron. Ah, meron sa maliit. Yan mga idol, may napapansin doon sa ilalim. Yun! Bato at saka tabas.
Tagtag ng isang piraso.
Mga 1 kilo.
Piraso na.
Oras mga idol, alas 12 na. Sakto alas 12. Ay! Magkain na kayo. Sana meron. Ano Idol Dingdong, meron?
Mayroon.
Yung malaki sana. Maliit na naman. Oh. Marlin. Ah. Last ball. Isang buyan na lang yung hihilain.
Ano, Idol Dingdong, meron? Malapit na matapos magligpit, mga idol. Yan, pang last na buya na yan. Kunti lang yung nahuhuli namin. Ito lang lahat. Ayan lang lahat ang nahuli namin, mga idol. Yan na lahat-lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ha, ilang piraso? Yan lang lahat, mga idol.
Bas.
Sa dalawang barla. Sa ito, mga mahigit 3 kilo to, mga idol. Tsaka ito rin, mahigit tatlo. Tsaka ito, mga mahigit din tag 1 kilo. Ayan. Sana sa susunod, mga idol, huwag kayong magsasawang tumingin sa aming mga video. At see you next vlog. Maraming maraming salamat. Idol Dingdong. Sa uulitin.
Sana all.
Sana all. Pauwi na kami, mga idol. Konti lang yung mga kumakain ngayon, mga idol. Pero okay na din. Sulit na din yon. Bawi na dun sa gastos. Time check, mga idol. 12:56 na. Malapit na mag alauna.
56.
Yan.
Orasi daw.
Pauwi na kami. Kakamago na si Idol Dingdong. Ready, fire! See you next vlog!